Hi guys, magandang gabi. Luto tayo ng hapunan. Ah, baho ulo kung tawagin to sa amin, pero ito sa tong klase ng um, talakitok, na malalaking talakitok. So yun, mahilig talaga akong magluto. Tsaka pag nagluto ako guys, maraming sangkap. Kasi uh, para sa akin, lugi sa effort na magluto ka tapos hindi masarap. Dito nga pala kami sa Barangay Mangingisda. Ah, may inisaka, may inisikaso kasi kami dito. Pansamantala, dito kami nakikituloy sa atin ng partner ko. Ah, shoutout nga pala kay Tabs Bakanto, ito sa kanya tong isda. Dinala niya kagabi. Ito, tinan mo, ang daming sibuyas, ang O A, di ba? Pero ganyan talaga ako magluto guys, hindi lang to for vlog. Kaya nga sabi ni mama pa magkarinderya daw ako, lugi daw ako. Kasi grabe daw ako maglamas. Ang lamas pala guys, hindi yung lamas na ano ha, yung sangkap. Lamas kasi yan, ewan ko kung lamas ba, Bisaya ba yan? Basta pag magluto ko, grabe ako maglamas. Para hindi nga lugi. Kasi para sa akin, lugi talaga pag nagluluto ako tapos kunti lang yung lamas, nabibitin ako ng lasa. So yun guys, oh, tingnan nyo. Kung pansinin nyo, ang laki ko maghiwa ng kamatis. Hindi ko talaga ito nililiitan. Kasi gusto ko, nakakain ko pa siya. Hindi yung parang pagluto ng niluto mo, wala na. Finish na ang kamatis, di mo na makita. Para na lang siyang na ano. Tapos pag nagsasabaw ko guys, ito yung masarap, sibuyas dahon. Iba yung aroma na binibigay nito pag nagsasabaw kayo. Tsaka syempre, dito tayo sa bukid, accessible tayo ngayon sa mga gulay-gulay. So ito, nagpitas na kami dyan sa gilid. Yan, malunggay. Para at least, maliban sa isda, may gulay din tayo. So healthy talaga masyado yung lulutuin natin. So yun guys, nagpakulo na pala tayo ng tubig. Kasi pag nagsasabaw ako, pinapakuluan ko muna ng mga three minutes yung mga lamas bago ko nilulunod yung isda. Para yung lasa ng lamas is nag-evaporate niya dyan sa tubig bago natin iniano yung isda. Kasi madali lang maluto yung isda eh. So ilagay na natin guys. Yan. Sabay-sabay na yan guys lahat. Kasi pares-pares lang naman yan maliban sa siling haba. Sa siling haba, nag naghihulog ako ng isa. Nag-iwan ako ng dalawa niyan. Para hindi masyadong maluto. Yung iba pala naglalagay ng luya. Ako hindi ako fan maglagay ng luya kasi na-over ano niya yung lasa ng isda natin o ano mang niluluto. Naglalasang luya na. So yan, pakuluin natin ito ng three minutes. Antayin lang natin yan guys ng mga tatlong minuto bago ilagay yung isda. So guys, pwede na to. Tignan nyo yung kamatis. Yan, ito yung basehan niya yung kamatis guys na parang nagtuklap na yung balat niya. Sabihin, pwede na yan. So pwede natin lagyan ng asin. Kasi guys, yung asin pala, pag nilagay nyo kagad yung tubig, nakakatagal ito ng pakulo. Hindi ito guys, ano ah, uh, based, hindi lang to theory theory. Uh, based on scientific yun. Totoo yun guys. Nakakatagal siya ng kulo. Kaya pakuluin nyo muna yung tubig bago nyo lagyan ng asin kung gusto nyo mapabilis yung kulo ng niluluto nyo. So after nyan guys, lagay natin yung isda. Yan. Ulo, ito yung parte ko. Parte ko rin to. Tapos ito guys, panga. Parte ko rin yan. Yan, ito yung kasama ng mga panga guys. Parte ko rin to guys. Yan. Parte ko. Tapos ito, yan, sa akin din yan. Yung mga kasama ko, lamas na lang yan sa kanila. Mm, di ba? Yan. Tapos pag gumulo ito guys, saka natin ulit lagyan ng mga pampalasa katulad ng mga M S G at pampaasim natin dyan mamaya. So okay na to guys, luto na itong isda nito. Lagyan na natin ng mga pampalasa. So pinagsama itong M S G guys, tsaka pampaasim. Yan. Sama-sama na yan sila dyan.
Hmm. Ayan ang gusto natin kulay guys. Oh. Yan, sabihin medyo maasim. Ako guys, prefer ko kasi pag ano sa sinigang, yung maasim. So paglagay mo na niyan, i-ano natin yung gulay, una natin siyempre yung tangkay. Ito pala ay pechay. Ah, binili na namin yun sa kanto. Kasabay nito nilalagay yung pechay guys. Actually guys, yung pagluluto ko talaga, hindi sabihin na patsamba, ano lang yung ano, nakaano talaga yan, nakasunod-sunod. Organized talaga, kumbaga nasanay na ako magluto ng ganun. Yan. <clears throat> Maya-maya lang guys, ito na yan. Yan. Yan, okay na to guys. Ito yung medyo may mga lumulutang, tinatanggal ko to yung mga ano, kumbaga sa tao na to, mga masamang espiritu. Dagdag kasi ito sa lansa. Ano nang isda yan guys? Yan. Okay na yan. Tapos lagay natin yung pechayers. Yan. Nami ba ni guys? Comment sa comment section. Yan. Tapos lagyan natin ng patis yan, pamparoma. Kunti lang, pampaano lang. Kasi kunti lang kasi nilagay ko kasi nga plano ko maglagay ng patis. Yan, okay na rin to guys. Lagyan natin na yung ano, malunggay. Tapos kain na. Ang oras natin ay alas siyete thirty-seven. Sakto yun, alas otso kain na. Yan. Lagyan na natin to guys, yung malunggi. Sino kumakain ng malunggi sa inyo guys? Hmm. Tagal man. Yan. Kumukulo. Okay na to. Tara guys, kain tayo.